Hello mga pare ko, magandang araw, magandang buhay. Yun mga pare ko, ah, dumating na yung buyer nitong si Bulik. Yan. Andiyan dyan na ngayong gabi, dumating. Kaya yun, babayaran na siya.
Tao.
Hmm.
Yun. Bandirahan ra ba yung kuan? Yung sa'yo, hindi bandirahan.
Yun mga pare ko, yan na, hawak na yung manok. Yan. Yan, tali daw muna nila.
Hindi pa ito maglugod. Hindi pa ito maglugod.
Kala mo yung tatay din, oh.
Mm. Kaya ano nga eh, kaya tawag ito. Pag may
Yun mga pare ko, ah, bakante na naman to isang ano na to. Dito natin lalagay yung isang bulik na bata pa. Alright. Pare ko, ito na yung bumili ng manok. Ah. four, five. Okay. Yun mga pare ko, ah, sila na magkokondisyon. Kondisyon daw nila mga dalawang linggo. At yun, alright. Ah, hindi na sa atin si Bulik. Meron ng may-ari. Hello mga pare ko, magandang araw, magandang buhay. At yun, magandang umaga sa inyong lahat. At yun mga pare ko, ngayon may kukuha ng dalawang sisiw natin at siya na magpapalaki. At yun, kagabi, uh, kinuha naman si Bulik at yun, binenta na natin. Kaya kursunada nila, sila na daw mag, ano, mag kondisyon. Kaya yun, ngayon, uh, tara, samahan niyo ako. Kukunin niya yung dalawang sisiw natin. Okay, para siya na magpapalaki. Alright, bisitahin natin ang ating mga manukan. At yun nga pala, ah, shoutout nga pala kay uh, Man Manok Tayubay seven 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 four. Alright, thank you very much, idol. At yun, salamat sa suporta. At yun, ha, gaganda rin ang manang, mga, mga manok mo. Alright, ito sa akin medyo maliit lang yung area ko rito. Yan. Tapos ito, kabilaan. Yan. Kaya hindi tayo masyado makapagparami. Ito, binibenta na natin six months, seven months. Uh, binibenta na natin. Yun mga pare ko, uh, special tayo at yun bago ako pumasok sa trabaho. Yun, uh, bisitahin natin yung ating mga manok. Alright. Yun mga pare ko, ito na. Alright. One month na sila, one month. Alright, yan oh.
At yun mga pare ko, pinapisa ko na lang yung mga itlog na ito. Siya na yung nagpipisa. May kasama yung bantam. At saka itlog nito. Alright, yan na lang po ang inay natin, dalawa. Alright, yun, nawala kasi yung ating puti. At yun, yung iba nabili na. Okay. Yun, marami-rami din na pipisain niya dyan. Yun mga pare ko, meron nang kumuha ng ano, sisiw natin. Kuha siya ng dalawa. Yun, siya na magpapalaki. Alright. Ayan, pili, siya na pumili. Alright. Malalaki na, isang buwan na.
Laki na.
At yun, pupurgay niya na rin. Ayan, oh.
Isang buwan na, oh.
Yan. Buli ka sa kaisa. Anong kulay yan? Alright, mga pare ko.
Maganda, maganda, maganda. Panalo, panalo.
Hmm. Yun mga pare ko, ito na yung nilipat ko rito yung isang bulik kasi nabili na kagabi yung malaking bulik natin. Alright. At ilalaban na daw nila yon. Kondisyon na lang. At ito naman si Big. Big White ko. <laughs> Yan. At ito naman yung aking dalawa. Ito yung huli kong pinapisa, oh. Ah, ito, ano to yung parang yung dilaw yung itlog. Yan. Ay, brown pala, brown. Alright. Tapos si Bantam ito. Yan, tapos may itlog na siya naman siya isa. Ayun, oh. Ah, silipin natin. Ayan, oh. Yan, hindi ko natatanggalin. Titignan ko na lang kung pipisain niya. Alright, mga pare ko. Ah, pasok muna tayo sa work para may... Ah, marami naman na silang pangkain kasi nakabenta tayo ng isa. Alright. Okay. Tara, mga pare ko, ipasok na. Yun mga pare ko, ah, sandok tayo ng baon. Yan. Baon lang tayo para hindi masyado magastos sa trabaho. Yan, lagay natin sa plastic. Alright. Mainit-init pa. Yan, konti lang. Tama na yan. Yan mga pare ko, ito yung baon natin. Alright. Yan mga pare ko, ito naman ulam natin, pusit. Yan. Ayan, para wala tayong gastos sa trabaho na bili-bili sa tindahan. Alright. Yan, balot na natin, balot. Yun mga pare ko, tara, pasok na tayo. At ayun, nandito na yung ating baon. Yan. Yun, hindi ko na mapapakita yung pagtatrabaho ko ron. Gawa ng nakakaya naman sa nagpapagawa. Alright. Hanggang dito na lang. Bye-bye.